Ayan. Dito, pumunta na dito. Tapos na yung kasama ko, dalawa. Dito kami sa Tanay. Katatapos lang yung dalawang outlet. Ngayon, alis naman kami papuntang Binangunan. Madaanan namin yung Morong at saka Cardona. Videohan ko para makita ninyo yung daan. Mayroon doong palusong na malalim dun sa may Cardona. Kasi hindi ako dadaan sa sentro ng Cardona eh. Dito ako sa may shortcut doon. Pero medyo delikado doon, ingat lang, kailangan huwag masyadong, mas maganda siguro kung walang ibang sasakyan. Kunting bilis kasi prone to landslide dyan eh. Nilagyan lang nila ng ano ngayon, screen. Oo. Oo, may outlet kami sa Binangunan, isa. Sa Angono, dalawa. Sa Taytay, mayroon dalawa. Yan, para sa mga hindi pa nakakita, videohan ko para makita nyo yung sitwasyon ng kalsada.
Yan, wala na.
Oh.
Kung wala tayong pera, hindi talaga kayo makakain. Madiskarte rin yung bunso ko eh. Ang style niya, yung mga ano doon, utusan na niya.
Oh.
Bigyan ng 10, kahit di ibigay. Eh, ipunin niya yan, pabili ng pagkain. Gabi. Alaga ng bata. Bigyan siya.
Marunong sa ano ng pera?
Marunong diskarte. Ito nga, hiraman ko nga yung pera yung pag wala na ako.
Oo.
Tanong ko, "May pera ka ba?" "Mayroon, 100." "Hiramin ko muna yan." Hiram, kahiram niya sa akin. Wala ko pang ulam bukas. Kaya, "Bayaran mo to ha, ikaw magbayad ng wifi ha." Oo. Kabit yung wifi kay.
Naka-wifi diay.
Oo, kay mahina man signal ko yung tablet pag ano, mag-aral sila.
Ah.
Dalawa yung kapit ng nag-ano sila eh. Nag-isa sila eh. Nabantay sa isang buwan.
Isang buwan din.
Biyahe Laguna ang iba eh.
Laguna.
O mayroon man ang yung daungan nila, mayroon mga kartula dyan. Saan punta? Doon yan sabit yung dulo sa hagdanan.
Oh. Diyan pa naman nagkaroon ng ano.
Alin?
Diyan nagkaroon ng ipo-ipo na pito ata yun.
Oh?
Oh. Akala mo mga poste. Nakatayo.
Sabi no?
Nakita yon sa video eh. Taga Pililla sila nag-video.
Nag-live ka?
Ha?
Nag-live ka?
Oo, live. Kaya ang i-edit. I-edit ko yun ano. Biyaheng ano to eh, biyaheng Tanay. Ano yan eh, sa YouTube.
Sabi drama.
Grabe lalim to, oh. No?
Ito. Puno to.
Ha?
Ito, puno-puno.
Tagnaw. Lalim. Malusong. Minsan matraffic kasi doon eh, pag dumaan ka.
Traffic na sa Cardona.
Sa sentro ng Morong. Dito tayo dumaan sa likod.
Ito na yung eskwela na eh.
Malalim din oh.
Lawo pa na lang yung barila nila.
Ah.
Sa Manila. So ngayon, kabisado ko na dito sa Manila ngayon. Siyempre, di na ako natatakot. 24 years na ako nagmamaneho eh. Oh. Ang biyahe namin, north-south. Lahat ng supermarket, dinilibira namin. Oo. Kaso lang, umiiral pa rin yung pagiging Bisaya ko eh dahil matigas ako magsalita ng Tagalog. <laughs> Oo, ngayon. Pero dahil sa lakas loob, natuto tayo. Kailangan yon. Kailangan talaga. May kasama ako ito dalawa pero nandun sila sa ano, nagpa-receive sa receiving area. Lahat ng supermarket, ni-delivery namin. Nakiusap lang sana ako na i-subscribe nyo ako sa channel ko. Edgar Tuyugon, Edgar C. Tuyugon. Tapos, huwag niyong kalimutan pindutin yung bell button para updated kayo sa mga bagong video ko. Ingat kayo mga kapwa ko mga nagmamaneho. Lahat ng nagtatrabaho dito sa Maynila, mga Bisaya.
Hello, magandang umaga mga kadriver.
Ingat tayo. Di pa tayo mag-uwi ng probinsya eh. Ako, taga Bohol ako. Gusto ko na magbakasyon din. Hindi magbakasyon dahil ano eh, pandemic tayo ngayon. At saka huwag niyo kalimutan magsuot ng mask. Ito ngayon, hindi ako nagmask. So dito ako dito sa baba eh. <laughs> Kasi mag-isa lang ako. Pero dapat ganito oh. Yan, isuot mo ganyan. Tapos dapat may face shield ka pag pumasok ka ng supermarket. Kasi hindi ka talaga papasukin. Ako may face shield ako dito. Ito, pakita ko sa inyo. Yan ang nakasabit. Nakakumbaya kombinasyon yan. Kasama na ano, para sa init. Sinusuot ko minsan yan. Pero pag pumasok ko ng supermarket, yan ang gagamitin ko. Ayan. Kita nyo? Ayan oh. Itong dala ko. Ayan, manibila oh. Salamat, ingat!